Carolina Lalog, Harriet Radovan, Dina Duran Alejandro at Domeng Querubilio. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasala sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ang Birhen ng Fatima, kasama ni San Jose na kanyang kabiyak ng puso, kaysa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na si Papa San Clemente, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang mga pangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin na kagagaling ng utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang dasal na itinuro sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng Aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumainyo rin.
Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po sa inyong lahat.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Narito si Jesus, ang Kordero ng Diyos, na siya nag-aalis ng ating mga kasalanan. Mapalad ang inanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Katawan ni Kristo.
Amen.
Panginoong Hesus, ako ay naniniwala na ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento. Iniibig kita ng higit sa lahat at ninanasa kong tanggapin ka sa aking kaluluwa, sapagkat sa mga sandaling ito, hindi kita matatanggap sa sakramento. Tumuloy ka sa Espiritu sa aking puso. Niyayakap kita na parabang naririto ka na, at iniaalay ko ng buong buo ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang mawalay ako sa iyo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami pinapagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak, ay papakinabangin mo lagi sa kanyang lakas. Bilang bungang masagana ng dulot mong pagliligtas sa pamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Yung po mga may birthday, wedding anniversary, lumapit po kayo sa harap para kayo mabendisyonan. Umawit po tayo ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Amang mapagmahal, nagpupuri, nagpapasalamat kami sa iyo sa biyaya ng buhay na muli mong pinagkaloob kay Ate Realine at kay Ate Riza. Naway, ilalayo mo po sila sa kapahamakan, bigyan sila ng magandang kalusugan, ibahin lakas, sigla at ganap na kagalingan, gayon na rin ang mga pagpapalang kakailanganin nila sa araw-araw. Hiling namin ito sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon at tagapagligtas.
Amen.
Si Ate Riza po, six years old ngayon. De, balik na rin. <laughs> Siya po ay welcome to the senior citizen, no, Ate Riza. sixty years old na po siya. Yeah. Si Ate Rhea ay hindi ko po alam eh. So, sumainyo ang pagpapala ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na ang ating pagdiriwang, makikitaglayin ang kapayapaan at pag-ibig ni Kristo.
Salamat sa Diyos.